Ate, kain tayo. Tilapiyang gata ulam ko.
Ah, bili mo nga ako ng napkin.
Kung makautos, wagas.
Masaya ka ba?
Oo, masaya. Masaya ako sa piling niya. Ikaw, masaya ka ba?
Sa totoo lang, natatain na ako eh. Diyan ka muna.
Bakit kasi may araw ng mga puso? Tapos walang araw ng mga utak? What? Ang dami tuloy tanga.
Gago! Wala kaming pakialam!
Mahal mo ba talaga ako?
Oo.
Eh bakit hindi mo ako pinaglaban?
Ah, may kaaway ka?
Sa mga walang kayakap po ngayon, mag-jacket na lang po tayo.
Wala kaming pakialam!
Tagalog na Tagalog yung sinabi ko sa'yo. Na kapag iniwan ka na, huwag mo nang habulin pa. Gusto mo Englishin ko pa ba? Para maintindihan mo?
Wow.
Don't. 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 May mga bagay talaga na hindi mo na kailangan ipilit pa.
Aamin na ako sa'yo.
Sasagutin mo na ako?
Oo.
Wow.
Kailan?
Next year.
Kuya, totoo ba pag gwapo, nagpapautang daw?
Ay, hindi na ngayon.
Ha?
Kasi hindi naman kayo marunong magbayad.
Bakit? Gwapo ka ba?
Ate, kain tayo. Tilapiyang gata ulam ko.
Sige kuya, salamat na lang. Meron din akong tilapia. Nagagata din. Kaya lang hilaw.
Ayaw, di ma.
Sana all.
Gago!